Senator Lito Lapid namahagi ng ayuda sa mga mahihirap na pamilya sa Calbayog. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Namahagi si Senator Lito Lapid ng ayuda sa mga mahihirap na pamilya sa tatlong barangay sa Calbayog City, Samar. Sa inisyatiba ni na Senator Lapid at second District Congressman Jimboy Tan, naglaan sila ng tatlong milyong pisong pondo para sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S program sa Calbayog. Nagpasalamat naman kay Senator Lapid ang mga benepisyaryo sa ibinigay sa kanilang napapanahong ayuda. Kabilang sa mga nabiyayaan ng senador ng ayuda ang mga senior citizen, persons with disability, single parents at mga estudyante. Patuloy rin ang pag-iikot ng senador sa mga nasalanta ng bagyo at iba pang lugar para mamahagi ng food packs at tulong pinansyal sa mga apektadong mamamayan. Samantala, nagpasalamat din si Mayor Raymond Monmon Uy kay Senator Lapid at TIEZA C O O Mark Lapid sa ibinigay na pondong one hundred fifty million pesos na pambili ng airport runway lighting system para makalapag ang mga eroplano sa gabi sa kanilang paliparan. Ayon kay Senator Lapid na chairman ng Senate Committee on Tourism, malaki ang maitutulong ng nasabing airport sa pag-unlad ng ekonomiya at turismo sa lungsod ng Calbayog. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.